Kumalat ang balita na si Neri Naig Miranda, asawa ni Chito Miranda, ay inaresto sa Pasay. Ayon sa mga ulat, ang dahilan daw ay may kaugnayan sa isang kasong isinampa ng dating kasosyo sa negosyo. Marami ang nagulat sa biglang pangyayaring ito, at si Chito ay nananatiling tahimik ngunit emosyonal. Ang tanong, ano kaya ang susunod na hakbang ni Neri para linisin ang kanyang pangalan? Fans, tutok sa mga updates tungkol sa isyung ito. Kumalat ang balita na si Neri Naig Miranda, asawa ni Chito Miranda, ay inaresto sa Pasay. Ayon sa mga ulat, ang dahilan daw ay may kaugnayan sa isang kasong isinampa ng dating kasosyo sa negosyo. Marami ang nagulat sa biglang pangyayaring ito, at si Chito ay nananatiling tahimik ngunit emosyonal. Ang tanong, ano kaya ang susunod na hakbang ni Neri para linisin ang kanyang pangalan? Fans, tutok sa mga updates tungkol sa isyung ito. Kumalat ang balita na si Neri Naig Miranda, asawa ni Chito Miranda, ay inaresto sa Pasay. Ayon sa mga ulat, ang dahilan daw ay may kaugnayan sa isang kasong isinampa ng dating kasosyo sa negosyo. Marami ang nagulat sa biglang pangyayaring ito, at si Chito ay nananatiling tahimik ngunit emosyonal. Ang tanong, ano kaya ang susunod na hakbang ni Neri para linisin ang kanyang pangalan? Fans, tutok sa mga updates tungkol sa isyung ito. Kumalat ang balita na si Neri Naig Miranda, asawa ni Chito Miranda, ay inaresto sa Pasay. Ayon sa mga ulat, ang dahilan daw ay may kaugnayan sa isang kasong isinampa ng dating kasosyo sa negosyo. Marami ang nagulat sa biglang pangyayaring ito, at si Chito ay nananatiling tahimik ngunit emosyonal. Ang tanong, ano kaya ang susunod na hakbang ni Neri para linisin ang kanyang pangalan? Fans, tutok sa mga updates tungkol sa isyung ito. Kumalat ang balita na si Neri Naig Miranda, asawa ni Chito Miranda, ay inaresto sa Pasay. Ayon sa mga ulat, ang dahilan daw ay may kaugnayan sa isang kasong isinampa ng dating kasosyo sa negosyo. Marami ang nagulat sa biglang pangyayaring ito, at si Chito ay nananatiling tahimik ngunit emosyonal. Ang tanong, ano kaya ang susunod na hakbang ni Neri para linisin ang kanyang pangalan? Fans, tutok sa mga updates tungkol sa isyung ito. Kumalat ang balita na si Neri Naig Miranda, asawa ni Chito Miranda, ay inaresto sa Pasay. Ayon sa mga ulat, ang dahilan daw ay may kaugnayan sa isang kasong isinampa ng dating kasosyo sa negosyo. Marami ang nagulat sa biglang pangyayaring ito, at si Chito ay nananatiling tahimik ngunit emosyonal. Ang tanong, ano kaya ang susunod na hakbang ni Neri para linisin ang kanyang pangalan? Fans, tutok sa mga updates tungkol sa isyung ito. Kumalat ang balita na si Neri Naig Miranda, asawa ni Chito Miranda, ay inaresto sa Pasay. Ayon sa mga ulat, ang dahilan daw ay may kaugnayan sa isang kasong isinampa.